Kamakailan nga ay dumayo tayo dito sa Barangay Lucsuhin kung saan pinitikan natin ang opening ng kanilang paliga. Shoutout nga pala kay S K Clarence sa pag-invite sa atin sa opening ng kanilang paliga. Kagaya ng kinagawian, inuumpisahan ang programa sa isang parada kung saan nilibot ang ilang parts ng Lucsuhin. Pagkatapos nga niyan, hindi po nawawala sa opening ng Lucsuhin ang number ng lahat ng muses bago sila rumampa individually. As of this recording, maglalaban na po sa finals or championship ang Lipatan at ang El Norte. So, good luck po sa both teams. Muli po, tayo po ay nagpapasalamat sa Sangguniang Kabataan at Sangguniang Barangay ng Barangay Lucsuhin sa pag-invite na naman uli sa atin na makover ang kanilang event. Ayun lang po at maraming salamat.